Huh? No discount? No discount, madam. Very, very expensive.
Ang nakakatuwang video na ito ni Ate Vilma Santos, kung saan ipinapakita niya ang masayang bonding kasama ang kanyang apo na si Baby Rosie, ay tunay na nakaka-inspire. Kitang-kita ang pagmamahal ni Vilma Santos kay Rosie habang si Jessy Mendiola ang may hawak na masayang naglalaro sa kwarto. Ang mga simpleng sandaling ito'y nagbibigay saya at init sa puso ng mga nanonood. Napakaganda ng pagkakaisa ng pamilya Santos Mendiola, at kita mo sa video na ito ang kahalagahan ng pagsasama-sama. Isa itong pagpapakita na ang pagiging lola ni Ate V ay isa sa mga pinakamasarap at pinakamakulay na bahagi ng kanyang buhay. Sana'y mas marami pang ganitong mga pagkakataon na may share ni Ate V sa atin. Nakakatuwa lang isipin kung paano napupuno ng pagmamahal ang kanilang tahanan. Saludo kami sa masayang pamilyang ito, at asahan natin ang marami pang kwento ng pagmamahalan at kaligayahan mula sa kanilang pamilya. Bago nyo panoorin ang video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe.
Huh? No discount? No discount, madam. Very, very expensive. Yeah, yeah. Yeah, salamat.
Oh, nice. Thank you. Okay. Thank you, Ate Vilma.
Salamat din po. Salamat, salamat.
Oy, huwag ka dyan. Dito, dito.
Huwag ka dyan. Video to video.
Video. Video pala.
Ah, video? Sa kabila pala. Sasakay kami ng train. See ya.
Hinahabol yung train sa kabila.